Kahit tapos na ang El Niño, tuloy pa rin ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan nito na pinangunahan pa mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng pamilya ni Merly, kaya malaking dagok sa kanya ang El Niño dahil apektado ang kanilang ani, kaya hindi sumapat ang kanilang kita.
Naghirap kami, tapos salat sa salapi, salat sa salat sa pagkain, salat sa gamot, lahat. Lahat. Basta hirap na hirap talaga.
Ang hinaing na yan ni Merly at ng libo-libo pang magsasaka at mangingisda dininig ng pamahalaan dahil kahit tapos na ang El Niño, tuloy ang gobyerno sa pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan. Kanina, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nag-abot sa mga magsasaka at mangingisda ng presidential assistance mula sa pamahalaan. Ang mga benepisyaryo ay mula sa lalawigan ng Bohol at Cebu na nasa sampung libong individual. Bawat benepisyaryo nakatanggap ng ten thousand pesos mula sa ipinamahaging fifty million pesos each sa mga probinsya ng Bohol at Cebu.
Alam kong uh, higit labintatlong libong pamilya at higit, higit labing apat na libong magsasaka at mangingisda sa Bohol ang lubos na naapektuhan ng El Niño noong mga nakaraang buwan. Kaya sana po ay makatulong ang mga programa ng gobyerno at ang dala naming ayuda upang tuluyan na kayong makabawi sa mga hamong na, na dinadaanan ninyo.
Ipinamahagi rin ng punong ehekutibo ang ilang farm machinery at agriculture equipment, abono, seedlings at iba pang kagamitan sa pangingisda gaya ng fiberglass boats. Tumanggap din ang bawat benepisyaryo ng limang kilong bigas at iba pang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Tupad ng Dole at training funds mula sa TESDA.
Ang pagsasaka at pangingisda ang ilan pa sa pangunahing industriya dito sa Bohol. At sa angking yaman ng inyong mga lupa at karagatan, isa sa mga hangarin ng administrasyon ko ay palaguin ang pagsasaka at pangingisda sa inyong lalawigan. Nang sa gayon, umunlad din ang ating ekonomiya. Dahil dyan, pamamahagi po natin ang tulong ngayong araw na ito ay nakatuon sa mga magsasaka at sa mga mangingisda at siyempre sa kanilang mga pamilya.
Hinimok ng punong ehekutibo ang mga L G U na tiyakin na makararating sa mga benepisyaryo ang naturang mga tulong. Muli ring kinilala ng Pangulo ang sipag ng mga magsasaka at mangingisda at tiniyak na tuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para makabuo pa ng mga programa para sa kanila.
Ikinagagalak ko na ipabatid sa inyo na ang Mabini Kayakay Small Reservoir Irrigation Project ay malapit nang matapos. Now, nawa ay mapakin-, mapapakinabangan ng uh, mga, ang mga ito sa lalong madaling pa- panahon nang mabigyan ng sapat na patubig ang lampas na limang daan ektaryang sakahan sa bayan ng Mabini at ng Alicia.
Hindi namin titigilan at hindi namin titigil ang pagsisikap upang maibigay ang inyong mga pangangailangan.
Laking pasalamat naman ng mga benepisyaryo at ng lokal na pamahalaan sa tulong na ito ng gobyerno.
Maraming salamat, Pangulo, dahil naibsan din ang hirap namin mga magsasaka kahit saglit lang. Talagang maraming maraming salamat po.
Napakalaking bagay talaga, sir, kasi ano, ah, yung gagamitin namin ngayon, hin- maaari na ngayong hindi utangin kasi mayroon ng pambili.
Tiniyak naman ng Pangulo na handa na rin ang pamahalaan sa nakaambang epekto ng La Nina. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.